Sa mahigit 200 kongresistang nag-endorso ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, 41 ang galing sa Mindanao. Isa sa kanila mula sa Davao Region na kilalang balwarte ng mga Duterte. Ang ilang hindi sumuporta, tinawag na diversionary tactic ang impeachment. Live mula sa Davao City, may unang balita si Argil Relator ng GMA Regional TV. Argil.
Igan, ayon kay Davao City 3rd District Congressman Isidro Ungab, pag-divert lang sa umano'y mga blangko sa BICAM report ng national budget ang pag-impeach ng Kamara kay Vice President Sara Duterte.
41 na mga kongresista mula sa Mindanao ang pumirma pabor sa pag-impeach kay Vice President Sara Duterte. Isa dyan si Davao del Sur Lone District Representative John Tracy Cagas. Siya lang ang nag-iisang kongresista sa Davao Region na pumirma. Hiningan ng GMA Regional TV 1 Mindanao ng pahayag si Congressman Cagas pero wala siyang tugon. Na-transmit na ang impeachment complaint sa Senado na may pitong articles of impeachment matapos itong